Ito din ang tanong ko, kaya bang iligtas ng tao ang kasalanan ng sangkatauhan? Pakisagot gamit ang talata. Well, katupa, no? Ayon sa iyong katanungan, kung kaya bang iligtas ng tao ang kasalanan ng sangkatauhan? So, ang sabi mo pa, pakisagot gamit ang talata. Well, katupa, no? Unang-una, ang sagot ko po, yes po, meron po at merong tao na nag-iisa na makapagliligtas sa lahat ng tao o sangkatauhan. Well, katupa, no? Patutunayan ko po sa iyo na ito po yung taong nag-iisa na makapagliligtas sa sangkatauhan o sa lahat ng tao. Ganito po, katupa, no? Ang mapapakinggan natin sa Unang Timoteo, versikulo 2, talatang 5 hanggang 6. Pakinggan niyo pong mabuti na meron po talagang tao na makapagliligtas sa lahat ng tao o sa sangkatauhan na iyong katanungan. No? Papatunayan ko po sa iyo, pakinggan niyo pong mabuti ang talatang ito, kaibigan. Ang sabi dito, sapagkat iisa lang ang Diyos at iisa lang ang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao. Walang iba kundi ang taong si Kristo Jesus. Ano sabi? Ang taong si Kristo Jesus. Tuloy natin, no? Na naghandog ng kanyang buhay bilang pantubos sa lahat ng tao. Ano daw? Lahat ng tao o sangkatauhan. Tuloy pa natin, ano? Sa pamamagitan nito'y naihayag ang kalooban ng Diyos. Sino po ba ang Diyos na tinutukoy sa unang talata? Ang sabi dito, meron lamang iisang tunay na Diyos. Ito po ay ang Ama lamang. Ano? Napakalinaw po ng talata. Tuloy natin, no? Sa pamamagitan nito'y naihayag ang kalooban ng Diyos sa takdang panahong pinili niya. Ito po ay ang araw ng kawakasan, araw ng pagdating ni Kristo, at araw ng paghuhukom. So well, katupa, no? Napakalinaw ng talatang binasa natin na ito po palang si Kristo ay ang taong nag-iisa na makapagliligtas sa lahat ng tao o sa lahat ng sangkatauhan. No? Well, ang tanong, kaibigan, isa ka ba sa mapapasama sa lahat ng tao o sa sangkatauhan? Well, ganito po ang pag-aaral ng Biblia sa ibang talata na ang Diyos po at ang Panginoong Hesukristo, hindi po yan nangako na ililigtas niya ang sangkatauhan o ang lahat ng tao. Pero ayon sa binasa natin, na kayang-kaya niyang iligtas ang sangkatauhan o ang lahat ng tao. Ngunit may pahayag po ang ating Panginoong Diyos at Panginoong Hesukristo na ang kanya lamang pong ililigtas ay ang mga sumusunod sa kalooban ng Ama at ang sumusunod sa mga utos ng ating Panginoong Hesukristo.
Ano po ba ang pinakamahalagang utos na kinakailangan sundin at tuparin ng mga taong mapapabilang sa kaligtasan? Well, ayon sa ibang talata, ang makapagliligtas po sa tao para ikaw ay mapabilang doon sa kanyang ililigtas, sundin po natin ang utos ng ating Panginoong Kristo na pumasok sa loob ng kanyang kawan. Ano po ba ang kawan? Ayon sa pag-aaral sa ibang talata sa Biblia, ito po ay ang Iglesia ni Cristo. Kaya napakalinaw po, kaibigan, ano, na itong ating Panginoong Kristo ay ang taong nag-iisa lamang na makapagliligtas sa sangkatauhan. So maraming salamat po, kaibigan. Sana po ay inyo pong naintindihan na meron po talagang tao na makapagliligtas sa sangkatauhan.